Hello po mga Karil! So kasama ko po ngayon si Kuya. Siya po ay nagtitinda ng mani. Ayan. Kuya, anong pangalan mo?
Andrew, ma'am.
Ay, si Sir Andrew. Ayan po. Ilang taon ka nang nagtitinda ng mani, Kuya?
twenty-five years.
Ay, twenty-five years ka nang nagtitinda. Wow. Sa isang ganito, Kuya, ilang kilo yung naibebenta mo? Pero ilang mga packs?
twelve kilos.
twelve kilos.
Lahat, lahat.
twelve kilos. Agmalon da dyan yun. Wow, twelve kilos po. Okay, so twelve, twelve kilos po yung nabebentahan ni Kuya.
twelve kilos.
Maghapon po yan na nagbebenta siya dito sa school. Actually, matagal na po talagang si Kuya nagbebenta po ng mani dito. Um, sa pagbebenta mo ng mani, Kuya, ah, ilan na yung anak mo? May anak ka nang napag-aral?
Meron na, ma'am. Tapos na college yung panganay.
Oh, tapos na daw po yung college yung kanyang panganay. Ilan yung anak mo, Kuya?
Lima.
Lima. Ilang anak pa ang ano?
Nag-aaral, tatlo.
Nag-aaral, ha?
Tatlo.
Tatlo pa daw.
Isang college pa at saka dalawang high school.
Ayan. Okay, isang college at saka dalawang high school. Ayan, o, tingnan nyo. Tularan natin. Bili kayo ng tinda ni Kuya, ha? O, bili kayo ng tinda ni Kuya. Break time po namin. Yan, isang ah, masipag na ama si Kuya Andrew. Ayan, nakaka-inspired po. Dahil sa mani, napag-aral niya po yung kanyang panganay and mayroon pa siyang na pinag-aaral na mga anak. Salute you, Kuya. Thank you very much, Kuya Andrew.
Thank you, ma'am. Hello.
Say hey naman dyan. Hello!